Isang nurse arestado matapos lasunin ang sariling mister. Ang babae na in love at nais pakasalan ang preso na nakilala sa trabaho. Patong-patong na kaso ang ipinataw sa isang nurse mula sa Missouri, USA matapos nitong planuhin ang pagkamatay ng kanyang mister para makasama ang isang bilanggo na nakilala niya sa trabaho. Kung ano-ano ang kaparusang natanggap ng babae, eto, wala nang buhay nang matagpuan sa kanilang sunog na bahay sa Iberia ang nooy 37 anyos na si Josh Murray. Matapos itong lasunin ng kanyang misis na nooy 46 anyos na si Amy or Amy Murray na siya ring nagsimula ng nasabing sunog. Ayon sa korte, sa autopsy, nilason muna ng babae ang kanyang mister gamit ang kemikal na antifreeze bago sinunog ang kanilang bahay para pagtakpan ang krimen. Dahil dito, napatunayang guilty at nahatulan si Amy ng 12 taong pagkakakulong para sa kasong murder, 7 years para sa kasong arson, at 4 years naman para sa kasong tampering with evidence. Ngunit mananatili pa rin itong inosente dahil sa Alford plea. 3 buwan matapos pumanaw ang kanyang mister ay nakulong si Amy, ngunit nadiskubre ng mga investigador na nakikipag-ugnayan pala ito sa isang inmate sa Jefferson City Correctional Center kung saan siya ay nagtatrabaho bilang isang nurse. Hinihilalang merong relasyon si Amy sa inmate na kinilalang si Eugene Claypool na nasistensyahan ng 25 taong pagkakakulong dahil sa kasong pagpatay. Ayon sa affidavit, napag-alaman sa recorded phone call sa pagitan ng dalawa na makailang beses umanong nabanggit ni Amy na ayaw niyang makasama na ang kanyang asawa at maaari silang magpakasal ni Claypool dahil wala na ang kanyang mister. Samantala, nakapagpiyansa naman si Amy ng $750,000 o nagkakahalaga ng mahigit 42 million pesos at hawak na ng County Correctional Facility habang nag-aantay kung saan niya pagbabayaran ang kanyang kasalanan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mala crime film na isinulat ng misis na ito sa ngalan ng pag-ibig na natagpuan niya sa bilangguan?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.